Hello guys, welcome sa Kwentuhan T V kung saan sa bawat kwento, may bagong pag-asa at inspirasyon. Samahan niyo ako sa paglalakbay sa mga kwento ng kagandahang loob, tagumpay, at pagbabago. Handa ka na bang makinig? Pero bago yan, subscribe ka muna sa aking channel at i-hit ang notification bell para updated ka sa iba ko pang mga videos. Ang Lihim ng Bato sa Gubat. Sa isang tahimik na baryo sa gilid ng kagubatan, nakatira ang isang batang lalaki na nagngangalang Andres. Kilala si Andres bilang isang matapang at mausisang bata, palaging naghahanap ng bagong pakikipagsapalaran sa kanyang paligid. Bagaman madalas siyang pagbawalan ng kanyang ina na maglakbay ng malayo sa kagubatan dahil sa mga sabi-sabing may mga engkanto doon, hindi mapigilan ni Andres ang kanyang pagkamausisa. Isang araw, habang naglalakad siya sa gilid ng kagubatan, napansin ni Andres ang isang kakaibang bato na kumikislap sa ilalim ng sikat ng araw. Ang bato ay naiiba sa mga karaniwang bato sa paligid dahil ito'y tila nagliliwanag mula sa loob. Nilapitan ni Andres ang bato at napansin niyang may mga nakaukit na mga simbolo sa ibabaw nito. Hindi niya maintindihan ang mga simbolo, ngunit alam niyang espesyal ang batong ito. Sa kanyang pagkamausisa, binalik ni Andres ang bato sa lupa at nagpatuloy sa kanyang paglalakbay. Ngunit hindi niya maiwaglit sa kanyang isipan ang nakita. Kinagabihan, habang siya'y natutulog, nanaginip si Andres ng isang matandang lalaki na nagsabi sa kanya, "Andres, ang nakita mong bato ay may lihim na kapangyarihan. Balikan mo ito at malalaman mo ang mga sekreto ng kagubatan." Kinabukasan, sa pagputok pa lamang ng araw, nagmadali si Andres pabalik sa kagubatan upang hanapin ang bato. Sa kanyang paglalakbay, naririnig niya ang mga huni ng ibon at mga kaluskos ng mga hayop sa paligid. Pakiramdam niya ay tinatawag siya ng kagubatan. Nang makita niya muli ang bato, hinawakan niya ito at biglang nagliwanag ang paligid. Sa harap niya ay lumitaw ang isang engkantadong nilalang na nagngangalang Lakan. "Andres," sabi ni Lakan, "dahil sa iyong tapang at pagkamausisa, ikaw ay bibigyan ko ng kakayahang marinig ang tinig ng kalikasan. Ngunit gamitin mo ito sa kabutihan." Naguluhan si Andres sa sinabi ni Lakan, ngunit hindi nagtagal ay napagtanto niya ang ibig sabihin nito. Nang marinig niya ang mga usapan ng mga hayop at halaman, nalaman niyang may malaking problema sa kagubatan. Ang mga hayop ay nagrereklamo tungkol sa kakulangan ng tubig, ang mga puno ay nagmamakaawa na huwag silang putulin, at ang mga halaman ay nagsasabing nahihirapan silang lumaki dahil sa polusyon. Dahil sa natutunan, bumalik si Andres sa kanilang baryo at ikinwento ang lahat ng kanyang naranasan sa kanyang mga magulang at kapitbahay. Sa una, hindi sila makapaniwala, ngunit nang dalhin sila ni Andres sa kagubatan at ipakita ang bato, naniwala sila sa kanyang kwento. Mula noon, nagsimula silang magtulungan upang solusyonan ang mga problema ng kagubatan.
Nag-organisa si Andres ng isang komunidad na mag-aalaga sa kagubatan. Ang mga kalalakihan ay nagtanim ng mga bagong puno, ang mga kababaihan ay nagtayo ng mga rainwater collection system upang magkaroon ng sapat na tubig ang kagubatan, at ang mga bata ay nagtulong-tulong sa paglilinis ng paligid at pagtatapon ng basura sa tamang lugar. Hindi nagtagal, nagsimulang mabuhay muli ang kagubatan. Ang mga puno ay muling nagkaroon ng luntiang mga dahon, ang mga hayop ay bumalik sa kanilang mga tirahan, at ang mga halaman ay nagsimulang mamulaklak ng masagana. Habang tumatagal, lalong dumami ang mga biyayang dumating sa baryo. Ang kagubatan ay naging isang lugar ng kapayapaan at kasaganaan. Ang mga tao ay natutong pahalagahan at pangalagaan ang kalikasan, at si Andres ay naging isang huwaran sa kanilang komunidad. Ang kanyang kabutihan at malasakit sa kalikasan ay nagturo sa lahat ng kahalagahan ng pagiging responsable sa ating kapaligiran. Isang araw, bumalik si Lakan at lumapit kay Andres. Andres, nagtagumpay ka sa iyong misyon. Napatunayan mong ikaw ay isang tunay na tagapag-alaga ng kalikasan. Bilang gantimpala, bibigyan kita ng isang bihirang regalo, sabi ni Lakan. Naglabas si Lakan ng isang maliit na supot na puno ng mga binhi ng iba't ibang halaman. Ang mga binhing ito ay may kakaibang kapangyarihan. Sa bawat lugar na iyong pagtataniman, magdudulot ito ng kasaganaan at kagandahan. Ipamahagi mo ito sa mga karatig baryo upang makatulong din sila sa pangangalaga ng kalikasan. Tinanggap ni Andres ang mga binhi at nagpasalamat kay Lakan. Mula noon, nilibot ni Andres ang iba't ibang lugar upang ipamahagi ang mga binhi at turuan ang mga tao tungkol sa kahalagahan ng kalikasan. Ang kanyang kwento ay kumalat sa malalayong lugar, at marami ang sumunod sa kanyang mga yapak. Ang aral ng kwento ay ang kalikasan ay may sariling tinig na naghihintay marinig. Sa pamamagitan ng pagmamalasakit at pangangalaga sa ating kapaligiran, nakapagbibigay tayo ng buhay at kagandahan hindi lamang sa ating paligid kundi pati na rin sa ating sarili. Ang bawat isa sa atin ay may responsibilidad na protektahan at alagaan ang kalikasan para sa mga susunod na henerasyon. Ang pagkakaisa at pagtutulungan ay nagdudulot ng kasaganaan at kapayapaan sa komunidad. Yun lamang at maraming salamat sa pakikinig hanggang sa muli.